Three three seven. Groceries po ito ha, groceries.
Alam mo, naniniwala ko.
Eight three three seven.
Naniniwala ko. May mananalo ng motor.
Correct, oo.
Dito yata yun. Gusto motor?
Next. Sabi ni ate, oo na.
Ba't masama ang tingin sa'yo?
Kaya nga.
Sabihin mo nga ako.
Ate, tuwan-tuwa po kayo. Kayo ba nagtatanggal ng deodorant pag nagsasalita?
Papa Lo.
Hindi ka deodorant!
Ano ba?
Sa suot mo niyan, isa kang sipa.
Oh. Next winner natin ay seven four nine seven.
seven four nine seven. Pagkatapos niyan, six four. Bakit ka tumatakbo, Lupe? six six three eight. six six three eight. Oh!
Next winner natin ay eight thousand. eight zero zero zero. eight thousand. Wala pa rin. Ito na ang susunod na winner natin ay
seven one two nine. Alright, seven one two nine. seven one two nine. At yan ang sasalita ko niyo, Mama. seven one two nine. Wala sa
seven one two nine, wala. Ito na, susunod na winner natin ay six three five five.
Ano?
six three five five.
Aba, kung wala na nanalo, pumunta na ulit tayo sa susunod natin pa premyo. Ang susunod natin pa premyo ay ang mga sumusunod. Ang placenta ay napatid na
Placento.
eight five zero zero. eight five zero zero. eight five zero zero. Pagkatapos ng five one one two. five one one two.
Next winner po natin ay four nine six six.
three eight eight seven. three eight eight seven.
Ang susunod naman ay seven six six seven.
Pagkatapos sa seven six six seven, eight four four six, eight four four six.
Ulit nga.
Ocho, cuatro, cuatro, seis.
Yeah. Oh? Next winner natin ay two nine seven seven.
Ano?
two nine seven seven.
two nine seven seven, zero zero one six, zero zero one six. Oh, nasa sa sixteen.
Ayun si ate. Ayan, oh.
sixteen lang yan?
Ay, mukhang seventeen.
Siyempre, bukas eighteen na siya.
Tama, happy birthday po. Sabi ni ate, thank you.
six one eight seven, six one eight seven, six uno ocho siete.
Correct. Eto naman ang susunod na nanalo ay seven.
Oo. Eight four three five. Eight four three five.
Eight three Ocho, tres, tres.
Huwag kang gumano, natatakot yung mga tao.
Huwag ka na gumala, nagugulat sila. Sabi nga, nagsasabi shopping ka.
Go.